Ayusin mo. Isa pa. Turuan mo nga to.
Mali!
Mali!
<laughs>
Yun, okay. Oh, isa pa.
Ano ba, Ryan ba?
Pwede na, pwede na. Yung mga angels natin ngayon, dalawang Rai. Ryan at Rai Za.
Za. Za.
Za.
Rhinoceros.
<laughs>
Masasolve na ang problema sa budget dito sa Peraphy.
Ang Peraphy ay hatid sa atin ng Happy Toothpaste.
Team Studio, itaas na ang mga hawak niyong numbers.
Taas ang mga numero, ang mabubunot ni Bossing yung pinakamataas ang energy! Ayan na ang pinakamataas ang sigaw!
Ang numerong nabunot ko may number 8.
Hop, namumuro, Bossing, oh.
May number 8. Number 8. Number 8. 8. Dami.
Uy, may mga hoping.
At may number 1.
What?
Ooh. Uy, 1, 2, 8.
1 8.
1, 1, 8, 0.
Aha.
1, 8, 7. 1, 8, 5. 1, 7, 8.
Ay. Ay, ito pa, oh, Bossing, oh, meron.
At may number 9.
Ay!
1.
Bumababa na, bossing, oh.
Ah, nag-expect na. Ayan, ano.
<laughs> Wala pa.
Bakit? Sinabi ko na ba na
Bawal po ang assuming. Nakakasakit po ng damdamin yan.
198, ikaw nga.
Ayun! Tama naman pala si ate at si kuya. 198, halika dito, ate.
May microphone. 198. Okay. Ano ang pangalan?
Samantha Nicole Zamora po.
Ano sa
Samantha Zamora.
No?
Samantha. Samantha. Sam.
Samantha.
Sam.
Samantha
Sam.
Zamora.
Zamora. Tiga saan si Samantha?
Mendez Cavite po.
Sino yung mga kasama mo?
Si Mama, Papa, Kuya, Tita Jean po. So, tsaka po mga kumare nila.
Celebrating our 25th anniversary.
Wow.
Uy, happy silver.
Married since 1999. Okay. Congratulations sa inyo. Ikaw eh, ilang taon ka na, Samantha?
19 po.
Nag-aaral pa?
Yes po.
Ano ang pinag-aaralan mo?
Second year po sa next school year.
Ano ang kinukuha mo?
Economics po.
Economics.
Ilan kayo magkakapatid?
Dalawa lang po kami. Ayun po si Kuya.
Ayun, si Kuya yung nagtutulak sa kanya kanina, bossing.
Kuya? Oh.
Nananabunot.
Nananabunot?
<laughs>
<laughs> Okay. Sam, anong paggagamitan mo ng mapeperapi mo?
Para po sa pangdagdag supplies po sa tindahan po namin.
Ah, may tindahan kayo. Anong klase tindahan?
Sari-sari store po.
Sari-sari store.
Starry-starry yun, bossing.
Ay, sino tao ngayon doon?
Ay, wala po.
Sarado.
Nagse-celebrate po kasi kami ng anniversary po ni Mama at Papa.
Wow, celebrate sila sa Eat Bulaga. Tama-tama, mapeperapi pa tong si Sam. Okay, simulan na natin ang Peraphy mo, Samantha. Doon tayo. Wala ha. Mabait bang bata itong anak ninyo? Ha?
Mahiyain.
Mahiyain.
Bakit, ba't mahiyain?
Hindi po ako sanay sa ganito. <laughs>
Sa ano? Sa maraming tao, ganun.
Opo.
Iniiwan ka nila lagi mag-isa?
Hindi naman po.
Gusto mo ba palabasin na natin muna yung mga tao bago tayo? Hindi naman. Okay na. Oh, kaya mo yan. Okay, relax. Relax, ha? Focus ka lang dahil pataas at pababa lang ito. Para sa mga cards na may hatid na swerte, andyan si Singing Queen Anna.
Summer guys, sabay-sabay tayo mag-September!
Come on!
Ikaw na lang.
Say that you remember, party, dancing in September, party, and never was a cloudy day.
Yan ang bago. Yan ang team song ni Ann.
Yes, bossing.
September.
Tamang-tama po, bossing, kasi po birthday ko September, kaya hindi ko po makakalimutan yung September.
Wow, nagpa-plug. Maaga pa.
September ano?
September 11 po, bossing.
So, paano mo i-drawing yung September?
May naisip na po ako, bossing.
911. Oh.
Pero secret po, kasi baka, alam niyo naman po, baka makuha po yung strategy ko ng yellow team.
Wow!
Tama.
<laughs> Naglihim pa.
Wow. Sige, sa Sabado ha.
Go red. Yes po.
Rematch ng Red and Yellow team sa Eat Bulaga Olympics.
Red team. Up.
Abangan niyo yan. <laughs> Okay, Singing Queen Anne, cut the cards. Tignan mo maigi, sama. 1 to 13 yan. Paano gusto mong ayos? Ano gusto mo na sa ilalim? Pakwan, saging o mangga? Ano?
Ay, wala pa, bossing! Wala pa po! Uy!
Wala pa. Hindi, inaalis ko lang yung nervyos.
Grabe, grabe.
Inaalis ko yung hiya.
<laughs>
Oh, dapat maging walang hiya ka.
Tama.
Ay, sabihin, dapat wala kang hiya.
Yan.
Gitna po yung mangga.
Gitna yung mangga. Okay, ano gusto mo ipatong sa mangga?
Ay, yung ilalim po, banana, tas mangga and pakwan.
Banana. Ah, okay. Oh, binalik mo lang.
<laughs> Paksorig ah.
Oh.
<laughs>
Pakwan. Okay. Oh, pwede na yan. Okay. Para sa unang card, Singing Queens.
Love me, love me, say that you love me. Fool me, fool me, oh how you do me. Kiss me, kiss me, say that you miss me. Tell me what I wanna hear. Tell me you love me.
Hawak ng mga Singing Queens ang magiging unang card mo, Sam. Andiyan si Singing Queen Eunice.
Ha?
Si Jean.
Ayo.
Tukayo mo, si Sam. Oy. And si Casey. Sino pipili mo?
Doon na po tayo sa kapangalan ko, si Sam po.
Si Sam. Okay. Kay Tukayo daw. Sam, Crabwalk. Uy, saan ka papunta?
Wow!
Oh.
Bago.
Ah, umiikot ka pa.
Sakit
May reverse pa si Sam, ah. Kung si Eunice ang pinili mo, ito sana ang first card mo. Wow, sayang. Number 1.
Banana.
Kung si Casey naman, ito sana ang first card.
Uy. Gitna, gitna.
Medyo alanganin. Thank you, Casey. Bago natin alamin ang hawak na card ni Jean, batiin natin siya ng happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday!
Birthday ni Jean kahapon.
Yes po.
Ka-birthday niya ang Eat Bulaga. Oh, make a wish.
Salamat po. Thank you.
Happy birthday to you.
Thank you po. Thank you po sobra.
Yeah. Happy birthday.
Salamat po marami, Bossing and TVJ.
Anong wish mo?
Wish ko po sana magtagal pa po kami dito hanggang 50 years ng Eat Bulaga and more.
Okay. Pakita nga ng card na hawak mo.
Ay, nako!
Sana, oh.
Swerte!
Ang ganda.
Sayang.
May isang 1, may isang 13. Ang pinili niya ay si Tukayo. Tukayo, ano ang first card ni Samantha?
Wow!
Wow!
Watermelon.
Swerte. One watermelon for 3,000 pesos. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pataas po.
Oh?
Sure ka?
Pataas po.
Sigurado ka?
Huh?
Pataas.
Pataas daw. Tignan natin. Pataas nga kaya? Sige, Queen Anne, patingin.
Pataas, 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 pataas. Wow!
Oh, wow!
Uy, muntik na.
<laughs> Two mangoes!
Ang taas ah. Muntik na.
Isa lang ay tinaas. Ang galing ah. Meron ka ng 3,000. Ang card mo ngayon ay 2 mango. Dagdagan natin ng 4,000.
Wow! Mas lumaki.
Ano kaya ang next card? Pataas o pababa?
Pataas po. Pataas.
What?
Huh?
Pataas.
Bakit?
Sure ka?
Opo. Pataas.
Pataas daw.
4,000.
Alamin natin. Pataas nga ba?
Pataas, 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 pataas.
Wow!
11.
Talaga naman.
Pineapple.
Meron ka ng 7,000 pesos. At ang card mo ngayon ay 11 pineapple. 3, 4, 5,000.
Oh, ang taas naman, bossing.
Uy, laki.
5,000.
Iba ka, bossing.
Ay, mahihain eh.
Oh.
Ganun pala dapat.
Kung makapal pala mukha, mababa lang. <laughs>
Oh.
Mababa lang. <laughs>
For 5,000 pesos, ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pababa po. Pababa.
Walang isip-isip. Ang gaganda ng mga cards kasi.
5,000.
Pababa daw. Tignan natin. Alamin natin kung pababa. Ann, patingin.
Pababa, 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 Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba.
Wow!
9 bananas!
Meron ka ng 12,000 pesos.
5,000.
Talagang bata ka palang, mahihain ka na.
Opo.
Bakit?
Opo.
Bakit mahihain itong anak ninyo? Ikaw, makapal ka.
<laughs>
Makapal? Ano trabaho ni tatay?
Sa company po, employer po.
Hmm? Ha?
Employee siya na.
O, di mo alam, ha?
Importer daw po.
Importer?
Deliver ng frozen products.
Delivery? Si nanay, ano ang trabaho?
Housewife po. Doon po sa, nagpo-focus po siya sa sari-sari store po na.
Sari-sari store.
Yes po.
Malaki ba yung sari-sari store niyo?
Hindi naman po.
Gano'ng kalaki?
Yung mga ganyan lang. Yeah. <laughs>
May boyfriend ka na?
Op, op, op.
Wala, kinikilig!
Bawal magsinungaling.
Ha? Hindi mo alam?
Ayan.
Sabi ka totoo.
Meron po, meron.
Ha?
Meron po.
Oh, meron daw, Mi.
Meron.
Wow.
Hindi niyo alam na may boyfriend ito?
Alam po, alam.
Lagot.
Alam ba ng boyfriend mo na boyfriend mo siya?
Alam?
Yun.
Saan kayo nagkakilala?
Alam po. Sa school po, classmate.
Sa school. Kilala niyo yung boyfriend ito?
Hala, lagot.
Ano?
Kilala? Mabait naman. Ah, takot sa kuya.
<laughs>
Tineterrorize mo siguro yung boyfriend nito. Mabait, mabait ka. Pero makapal ka. <laughs> Ito, mabait. Okay, 9 bananas. Hindi na, 3, 4, 5. Up!
Op, ayan na mga Dabarkads ang QR code. Team Bahay, scan na po at mamili na kung pababa o pataas ang ating next card. Yan.
3, 4, 5, 6,000.
6,000. Okay.
Laki nun.
6,000.
Laki nun.
Team Bahay, Sam, ano sa tingin mo next card? Pataas o pababa? Huwag kang pabigla-bigla. Delikado yan.
Pababa po.
Okay ba sa inyo? Pababa raw? Okay. Pababa daw.
Woo!
Agree naman ang pamilya niya.
6,000.
Tignan natin. Pababa ba yan? Ann?
We going down. Going down.
Oh, no!
Sayang.
Sabi ko sa'yo, delikado yan eh.
Opo, 12 watermelons yan. Kaya sa mga Dabarkads natin pumili ng pataas, abangan niyo po kung kayo na ang home partner ni Ate Sam.
What, kapatid mo to?
Hindi pala ka-age ko lang pala to, bossing. <laughs> Sam lang pala, Sam.
Kung makaate ka.
<laughs>
Ilan taon ka na nga?
19 po.
19, ikaw.
19 din, bossing. Hindi naman halata, bossing.
Na-realize mo, be?
Okay lang yan, di halata.
Di bale, meron ka pang 12,000. Pwedeng madoble yan at maging 24,000 pesos. Pag tama ka dito sa last card. Pero pag nagkamali ka, kalahati lang ng 12,000 and that's 6,000 pesos.
Ay, wag naman.
Pwede na.
So Sam, good luck. Ang last card mo ay 12. Watermelon. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pababa po.
Pababa daw. Pababa! Ang swerte mo kaya ay pababa o pataas? Singing Queens, pasok! Wow. With choreography. Ha?
Buti,
Ulit nga, ulit. Papakita ulit. Music. Rai Rai. Ryan and Raisa. Oh, wala pa.
Wala pa! <laughs>
Yo.
Parehong matatangkad.
yeah! <laughs>
Sino Singing Queen na sa tingin mo may hawak na card na pababa? Hawak kaya ni Singing Queen Eunice?
Mahiwaga, pipiliin ka araw-araw. Mahiwaga ang nadarama, sa'yo'y malinaw.
Ano mahiwaga doon?
Pipiliin po.
Ito naman, baka naman na kay Singing Queen Jean.
Happy birthday!
Kailan masisilayan ang liwanag? Kailan mahahawi sa tulad ng Tulad din ng dati, kay linaw ng dagat, nasa masam kong munting pangarap.
Ah, ang title niya?
Munting Pangarap po, bossing.
Munting Pangarap.
Opo.
Munting.
Munting paglipad. <laughs> Ito, Sam, andyan rin si Sing Queen, Sam.
Oh.
Two. Let's go. Do I love you, my oh my? Can river deep, mountain high, yeah, yeah, yeah. If I lost you, would I cry? Oh, how I love you, baby, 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 baby.
Parang maiksi yung dulo.
Bitin, boss.
Nabitin ka ba?
Bitin.
Parang bitin eh. Pwede bang haba-habaan ng konti yung dulo?
One more time.
Let's go, number go! Let's go!
Come on!
I love you, my oh my. Can river deep, mountain high, yeah, yeah, yeah. If I lost you, would I cry? Oh, how I love you, baby, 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 baby.
Hey.
Bossing, namutla.
Bossing, sorry po, hindi namin na-on yung timer.
Ulit, ulit.
Hindi raw na tayo man.
Hindi na on yun. <laughs> One more time.
Baka himatayin na ito. <laughs> Okay.
Baka naman na kay Singing Queen KZ, Sam.
Perfect combination. Love was you and me. Perfect combination. Couldn't ask for any better. Perfect combination. We fit to a T. Perfect combination. We'll all it takes to last forever. Together.
Wala. Wala ba mas mahabang dulo yung kanta mo?
Wala na po.
Puro dulo hinahanap mo.
Hindi, para yung sustain.
Oh, sustain.
Oh, doon nakikita ang galing ng singer pagka yung nakakapag-sustain ng mga 5 hours.
Try natin yung duet.
5 hours, bossing.
Paano?
Duet kami.
Haba?
Para mas mahaba.
Duet kayo? Sige, halika rito.
Go, Malan!
Girl, you are to me all that a woman should be, and I dedicate my life for you always.
Boy, I love you so. Must have been sent from up above, and I know you stay this way for always.
And we both know that our love will grow and forever. Mahaba yan, ha? It'll be you and me. Yan, mahaba yan. Tama na. Kung si Sam namutla ito ng itim eh. <laughs> Nangasul. Nangasul.
Nawala yung pagkaputi.
Oo.
Ikaw nga, sige nga. <laughs>
Let's go, Sam!
Go, Sam!
Nakita mo yung reaction. <laughs>
Yung atras gusto na magpahulog sa stage, bossing.
Okay, pili ka na. Support yung si Sam, ha? Team Studio. Dahil pag naka-jackpot ito, may tatlong mananalo ng 5,000 sa inyo.
Wow!
Sino pipiliin mo?
Galingan mo, Sam. Ba, biglang sumipag ng pagtulong sa mga <laughs> contestant eh.
Casey.
Sino gusto mo?
Si Jean po.
Si Jean, birthday girl. Crabo.
Tum-tum pakitang kitang limango sa dagat, masakit pag nakagat.
Alima.
Happy birthday!
Kung si Eunice ang pinili mo, ito sana ang card mo. Ano ba yan? Pababa o pataas? Ang hinahanap niya ay pababa sa 12.
Uy, panalo.
Oh, sayang.
Sayang. 8.
Kung si Casey naman, eto sana ang card mo.
Ay,
Pababa!
Baba nun.
pababa din.
La.
Ano ba yan? Dalawa na lang natitira. Pinili mo si birthday girl at yung tokayo na si Sam. Gusto mo ba mag-switch? O okay ka na kay Jean?
Galingan mo, Sam, dahil pag nag-jackpot ka, tatlo sa Dabarkads atin sa studio, mananalo rin ng 5,000.
Wala ka ba sariling desisyon? Okay ka na kay...
Hindi na po mag-switch.
<laughs> Hindi na raw.
Yan na po. Diyan na po.
Okay. Sam, patingin ng card.
Ay!
Pababa! Puro pababa.
Pababa pa rin.
Ano, isa lang ang pataas? Tignan natin.
Nakay Jean pa?
For 24,000 pesos or 6,000, ang hinahanap niya ay pababa. Card reveal, Jean.
Pababa! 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 Ah!
Ah!
One pineapple!
Congratulations, panalo ka ng 24,000 pesos.
At Sam, meron ka pang gift pack from Happy Toothpaste, Ngiting Pinoy, Ngiting Happy.
Congratulations din sa iyong home partner na si Mario Maglaya ng Rodriguez Rizal. Panalo ka ng 12,000 pesos. And bubunot tayo ng tatlong mananalo ng 5,000.
Taas ang mga numero, Dabarkads!
Number 8,
Number 8,
42.
42,
And number 13,
14, 13.
5,000.
Congratulations po.
Congratulations! Congratulations po, Dabarkads! At thank you po sa mga nakabonding namin today. Thank you!
Congratulations, Sam.
Thank you po.